Ang alamat ng saging. Noong unang panahon ay may isang dalagang hinahangaan dahil sa angkin niyang kagandahan. Mariang Maganda ang tawag sa kanya. Siya ay may harding puno ng sariwang halaman. Marami dito ang mga namumulaklak. Nakikipagtagisan ng ganda ang dalaga sa bawat bulaklak na dito ay makikita. Bagamat maraming umaaligid na manliligaw ay wala pa rin siyang mapili ni isa man sa kanila. Kay Maria, hindi mahalaga kung sino ka. Ang tanging basehan niya sa pagsinta ay kung gusto ba niya ang binatang sa kanya ay nagmamahal. Isang umaga, habang nagbabasa siya ng libro sa kanyang hardin, ay may isang makisig na binatang bumaba sa isang karwahe. Ipinagtanong ng binata kung saan daw ba makikita ang plaza. Itinuro ni Maria ang tamang daan. Nagpasalamat ang binata. Hindi alam ni Mariang Maganda na gusto lang palang makipagkilala ng Ginoo kaya ito bumaba sa tarangkahan ng hardin nila. Magmula noon, buwan-buwan nang dumadalaw sa hardin ang binatang nakakarwahe na nagpakilala sa pangalang Aging. Nang makasiguro si Mariang Maganda na tapat ang saloobin ng binata, ay sinagot ito ng dalaga. Isang hapon, nagulat si Maria nang humahangos na dumating ang kasintahan. Nais ni Aging na sumama na si Maria sa kanyang daigdig sapagkat hindi na siya makakabalik sa mundo ni Maria. Ito ay ang parusa ng kanyang mga kalipi sa kanya dahil sa madalas niyang pagtakas sa kanilang daigdig. Natakot ang dalaga na baka mawala na sa kanyang paningin ang tanging binatang nagpapatibok ng puso niya. Sa sobrang pagkalito, ay lalong dumiin ang pagkakakapit ni Maria sa kamay ni Aging nang magpaalam na ito. Nang makaalis ang nagmamadaling binata, ay hindi napansin ng humahagulgol na si Maria na naputol na pala ang kamay ni Aging nang ito'y biglang magpaalam at maglaho.
Dahil sa sobrang takot, ibinaon ni Maria ang putol na kamay ni Aging sa kanyang hardin. Tulad ng pangamba ni Maria, ay hindi na nga nakabalik pa ang kasintahan. Makalipas ang maraming araw, ay napansin ng dalaga na may tumubo na halaman sa lugar ng kanyang pinagbaunan. Lumaki ang halaman. Naging malusog na puno ito at namunga. Nagtataka si Mariang Maganda dahil ang bunga nito ay kahawig ng mga daliri ni Aging. Ilang linggo pa ay sumulpot naman ang animo puso nitong kulay pula. Para kay Maria, simbolo ito ng pagmamahal ng binata. Kahit hindi na nakabalik pa ang kasintahan, ay masaya na rin si Mariang Maganda sa tuwing nakikita niya ang puno. Nang lumaon, ang puno ay tinawag na saging bilang pag-alala sa mapagmahal na si Aging.